So ayan, uh, Bismillah, Assalamualaikum. Good morning po. Welcome po muli sa ating munting channel, Zai Yan Vlog. Uh, baka naman po pwede makahingi ng uh, uh, little bit of favor. Pa-subscribe naman po at uh, pindot na rin po ang uh, bell. Sa ganun ay uh, ma-notify po kayo kapag mayroon tayong mga bagong uh, uh, upload na video. So today, this video ay uh, isa na naman pong uh, talagang napakalungkot na balita po mga kababayan, ano. Uh, kaugnay pa rin po nito ng uh, kasalukuyang uh, nagaganap sa ban uh, bansang China. So kahapon po ay uh, umamin na ang China na sa loob lamang na isang buwan ay mayroon na silang anim na pung libo, sixty thousand katao ang namatay sa loob lamang ng isang buwan dahil sa virus. Uh, paano rin po natin mga kababayan itong uh, international.
In other news, China recorded sixty thousand COVID-related deaths in just over a month following the government's sudden decision to end very strict pandemic controls. It is the first time that Beijing has acknowledged the true scale of fatalities caused by the COVID wave sweeping the country. Authorities had been reporting five or fewer deaths a day over the past month, figures inconsistent with long queues seen at funeral homes and body bags seen leaving crowded hospitals. In December, officials said that they planned monthly rather than daily updates. While international health experts have predicted at least one million COVID-related deaths this year, China has previously reported just over five thousand since the pandemic began, one of the lowest death rates in the world. Well, today, a health official said COVID fever and emergency hospitalizations have peaked, and the number of hospitalized COVID patients is continuing.
So mga kababayan, yan po ang uh, kasalukuyang kaganapan sa China. So uh, hanggang sa ngayon po ay uh, palaging sinasabi ng mga eksperto na dapat mag-ingat ang mga bansang malapit China, no? So lalong-lalo na siguro tayo mga Pilipino na alam naman natin ang uh, Pilipinas ay parang palengke na lang ng mga China, mga mga Chinese I mean. Napakadali lang sa kanila ang pumunta ng uh, Pilipinas. So sana ang ating gobyerno ay uh, uh, wag mag uh, sa walang bahala, no? At mas lalo pang uh, higpitan nila ang uh, pagpapapasok ng mga Chinese national dahil uh, hindi na po talaga biro ang kaganapan. Alam naman po natin ang China isa sa mga giant uh, country sa mundo, isa sa mga makapangyarihan at mayamang bansa. Pero sa ngayon po, kahapon ay uh, naibalita na na talagang uh, napakalakas po, mabilisan ang pagbulusok ng kanilang ekonomiya dahil po sa mga kaganapan na ito, no? So patuloy po natin itong uh, subaybayan mga kababayan.